Alright guys, welcome back sa uh, atuang channel guys. So na naaday ko diri sa atuang backyard farm para sa atuang update, no. So makita nato atuang mga breeders diri, naa diri atuang mga koi, ato ang mga red giant tilapia kana makita nato diya nga nagpink-pink di sa tubig. So atong buhaton karon sa atuang uh, adlaw karon mga parikoy, ato ning i-drain ang atuang concrete pond para makuha nato ning mga gagmay kayo nga similya sa tilapia or gitawag nato og tilapia fry, mga fingerlings. Kay naa may nag-order nato karong adlaw, ato ning ipakondisyon then ato i-deliver sila ha pag makuha na nato ning mga gagmay kay nga fingerlings diri. So mga parikoy, so naa tay sibot nga ginagamit nato. Gamay kini siya nga sibot, improvise ni siya nga sibot. Uh, bali gamit nato ani moskitero. Muni gamito nato diri sa tuang concrete pond. Pero before nato ni sila sibuton, kinahanglan gyud nato ni i-drain ang atoang tubig diri para dali ra nato makuha ug matilok gyud nato ang mga gagmay nga mga fingerlings sa tilapia nato mga parikoy. So tara mga parikoy, diri ta sa atuang agasanan or sa spillway nato diri sa tuang tubig. Yari dapitan nato ablihan nato ang concrete pond mga parikoy para dali ra nato sila madrain. So ingani lang to set up sa tuang concrete pond. Natay gilubong nga kaning pipe, no, kaning P V C pipe number two. So mao ni ato ang ginagamit diri para once nga mapuno niya ang tubig or depende niyo sa kataas niyang P V C pipe, mao ni ang level siyang tubig ug diri mogawas ang ato ang mga sobra nga tubig. Pag mag-drain po ta mga parikoy, atong ginabuhat diani is ato ni siyang birahon diri, mugawas na din ang tubig diri sa exit niya kanin diri dapita. So sugdan na nato ang pag-drain ni mga parikoy kay aron makuha na nato ning mga gagmay kaayo nga tilapia fry. So dako-dako gyud kay niya ato ning <laughs> trabahoon og ang tubig niya need gyud nato i-drain. Tangan nato ni diri og net para matilok gyud nato ang gagmay nga mga similya. Ug diri na gini mga sangit ang mga tilapia fry ni. Dali ra kay nato ni siya i-drain mga parikoy. Nga atong buhaton lang, ato lang ning wiwion para madrain na to ang tubig. So need na po ni siya i-drain na to kay murag taon-taon na po. So tara, kita ninyo ang pag-ugpot sa tubig, no. Kusog kay ang pressure. Oh, di ara mga parikoy. Nigawas ani niya mga parikoy, diri na to makita ang mga gagmay kaayo nga mga fry nga maanod inigawas. So, masala gyud nato mga parikoy. Gamay ra kay ni siya nga concrete pond, naa sa mga ten by ten ang iyang sukod ani, ug naa sa mga three point five feet ang iyang kabugon gilawmon sa tuang gitason sa tuang concrete pond. So hulat lang ta mga parikoy nga ma gamay na ning tubig na atong gina-drain. So after mga pila ka minuto mga parikoy, uh, kalos katunga na ang tubig nga atong na-drain, no? So makita na nato ang mga gagmay kayo nga kaning tilapia fry. Check na to diri og naa na ba gyud nga lusot diri sa net. So diara mga parikoy, naa na gyud mga nakalusot, no, ang mga tilapia nato gagmay. Anamo na to niyo og dakop mga parikoy. Ibnas kayo. Silti kaya itong mga gagmay nga tilapia fry mga parikoy, oh. So mao ni ato ang silabol karon nga tilapia fry, no, ngani kadagko. So naa sa almost two inches na iyang gitason. So, nanay nagpa-reserve na to ani. Alright mga parikoy, so ito lang po yung na-harvest natin ngayon mga parikoy. So kaunti lang yung nakuha natin, mga hindi aabot ito ng mga fifty pieces, parang hindi aabot talaga. Kunti lang yung na-harvest natin. So by next time, dahil hindi natin gaanong naalagaan yung ating mga breeders, kaya konti lang yung na ano natin na harvest kumbaga. Ang mas maganda nito mga parikoy, talagang i-conditioning muna natin yung mga breeders natin at saka uh, mga tilapia lang talaga ang nasa concrete.
Bali isang lalaki at tat, uh, two is to one. Bali dalawang babae at isang lalaki na breeders natin. Pwede na yon sa isang concrete pond mga parekoy. Kung gusto natin talagang makakuha ng maraming uh, mga fingerlings ng ating mga tilapia. So ayan lang sa muna ang mga videos natin mga parekoy sa tungkol sa pag-aalaga ng ating uh, backyard farm at sa ating pag-aalaga tungkol sa mga tilapia. At magandang araw. Please don't forget to follow, uh, subscribe sa ating YouTube channel para sa ma marami pang videos na gagawin natin mga parekoy kung paano mag-alaga ng ating mga tilapia uh, sa likod bahay lang mga parekoy. Daghang salamat.
So I can learn how to love.